Unti-unti pong sinubok ng Panginoon ang inyong pananampalataya habang nag-aaral ng medisina.
Yeah.
Bigyan nyo nga po kami ng kwento, yung inyong journey, naging inyong journey po sa pagdodoktor.
Oo, kasi magandang hapon po sa inyong lahat. Nagsimula ito, Miss Cheryl, nung I think mga third year medical proper na ako noon. So parang sinubok ako ng ating Panginoon na i-try natin subukan yung taong ito sa pamamagitan ng pagkakasakit. Nagkasakit ang magulang ko pero sabay ang pag-aaral ko. So nagkaroon ng kumbaga parang final exam or last year, last ng parang final examination, and then habang ang magulang ko naman, ang mother ko ay nasa hospital. So admitted din siya na ICU. So pinagdi-decide kami ng doktor if whether ooperahan ba siya or hindi siya ooperahan. Samantalang nakapokus kasi yung pag-aaral. So parang noon, parang iniisip ko na paano ko kaya kayang pagsabayin yon. Kumbaga, uuwi ako na naiisip ko yung magulang ko na naka-admit sa hospital, pero ang aking trabaho ay nag-aalaga ng ibang pasyente. So parang ang bigat-bigat sa loob ng sarili ko na nagpapakadoktor ako sa ibang tao, pero dun sa magulang ko hindi ko nagagawa. Kumbaga yun yung naiisip ko. Kumbaga nagkakaroon ako ng tanong sa Diyos na bakit parang binibigay yung pagsubok na ganito kung kailang patapos na ako.
Ano yung mga importanteng aral na nakuha mo at gusto mong ibahagi sa iba? Kailan? Kasi yun, yung huli mong sinabi, kini-question mo eh. Kini-question mo yung sitwasyon, ano? Naka-question mo ang Panginoon, bakit ganito?
Oo.
Bakit ganitong pagsubok binibigay mo sa akin? Saan ako nagkukulang? Nagkaroon ka ba ng pagkakataon na nag-pause na, ay sandali lang, parang ako yata yung nagkukulang sa Panginoon. Kailan yung turning point?
Oo, yung kumbaga parang internship na ito, or clerkship, during clerkship ko na parang siguro bigyan ko ng konting ano to, kasi nakalimutan ko na totally, hindi ko na kasi nagagawang magsimba, dumaan sa simbahan, sa church, kasi yung pinasok kong profesyon, mahirap pagsabayin, kumbaga. Pero hindi mo pala kailangan nakapokus ka lang dun sa isang oh yeah, sa pinag-aaralan mo. Kailangan may panahon ka rin sa kanya. So, pag-uwi ko minsan, tama yung sabi ni Pastor kanina na nagkakaroon tayo ng emptiness, na pag-uwi mo parang Ano ba yung kulang ko? Nasa loob ka, nasa bahay ka, mag-isa ka lang.
Oo.
So kinausap ko siya, sabi ko lang na pagbigyan niyo lang ako na matapos ko or kayanin ng magulang ko, or kung hindi man makaya, kayo na po ang magdesisyon para sa kanya. And then tuloy-tuloy ang pagbibigay ng pagsubok. Na-diagnose as may cancer, my mama having cancer of lung CA.
Mhm.
And then sabi ko sa kanya, patagalin niyo lang po kasi malapit na rin akong graduate eh. So at least less than a year tapos na rin ako. Patagalin niyo lang po siya, paakyatin niyo lang po sa stage, sa entablado pag nakagraduate na ako. Yun na lang po ang hiling ko para sa inyo. Kasi para matapos ko na rin po ito, mapakita ko sa kanya at least makagraduate lang man lang ako ng medisina. Nakita niya ako na napagtapos ng pag-aaral ng medisina. So nung nagtapos na ako, sa awa ng Diyos, tinupad naman niya yung hiling ko sa kanya na matatapos ka, makakaakyat ka sa entablado. Nakaakyat nga ako sa entablado. After mga ilang months, kinuha na niya sa akin yung magulang ko.
Mhm.
So parang doon na ako na nagising na siguro nga may time na kailangan ibalanse mo lang yung pag-aaral, pagtatrabaho at panahon para sa kanya.
Mhm. Sabi nga nila, 'di ba, Doc Donald, pag gusto may paraan. Pwede naman. Mhm.
Yeah, oo, totoo 'yun. Totoo 'yun na pag may gusto, may paraan. Pag hindi talaga ay may maraming dahilan.
Maraming dahilan.
So siguro doon lang talaga ako natauhan, kaya nga nung magkakasama tayo, yun lang din yung inaano ko na hinihiling ko na siguro masaya na ngayon yung magulang ko nung nagkita na tayo at nag-share ng mga experience natin sa buhay.
Mhm.
Siguro doon ko na rin nare-realize na kailangan balanse lang yung buhay natin. Kailangan magtiwala ka lang sa kanya at ibibigay lahat niya.
Mhm. Magkakasama po kami kasi ni Doc Donald ano po sa ating yung nitong nakaraan lamang po na Holy Land trip, ano, nag-Holy Land trip po kami.
Holy Land, yeah.
And kanya-kanya kaming experience and na-appreciate ko yun, Doc Donald, kasi kami po isang bus lamang. So we were around, ilan tayo, Doc Donald? Mga 30, 40?
Mga 40, 43 yata tayo, 43.
Ayan, mga nasa 40 something.
Yeah.
So every day we would wake up before po kami mag-ikot sa Israel, ay may isang oras, minsan lumalagpas pa po kami ng sharing ng service with Pastor Joby, ano po, Soriano. And doon mas ma-appreciate mo talaga eh, hindi pwedeng, no, Doc Donald, hindi pwedeng dasal lang eh. Kailangan talaga kilalanin mo yung Panginoon at magsimula ka ng relasyon sa Kanya.
Hindi pwede kasi nung Oo, doon lang din ako naka-experience ng travel na alam mo yon, kailangan natin magbigay sa kanya ng kahit isang oras man lang from gigising tayo ng maaga around 7, tapos aalis na tayo ng hotel natin ng 8. At least araw-araw, sa ilang araw natin, sa more than 10 days yata natin ginagawa yon. Kumbaga parang kailangan natin bigyan siya ng panahon eh. Para at least yung lahat ng itinerary natin, napupuntahan natin at saka natuturo sa atin yung dapat nating malaman doon sa mga lakad na pupuntahan. So nare-realize ko na tama na kailangan bigyan natin siya ng time kahit kaya nga siguro meron tayo sa isang linggo na Sunday na kailangan na kung hindi ka man makapunta sa makapagsimba ng linggo, meron namang araw-araw na bago matulog or katulad ng ginagawa natin during our travel na pagising sa umaga, diretso na tayo at nagsishare-share ng ating mga experience sa buhay.
Paggising. Siguro panghuli na lamang po, Doc Donald, ano po ang mensaheng maiiwan po natin sa ating sa mga nakikinig at nanonood po sa atin na sinusubok ang pananampalataya sa Panginoon?
Oo, sa lahat ng mga may mga pinagdadaanan, ay, itawa niyo lang. Nakikita ng ibang tao na si Dr. Ducky, kung tawagin, is nakatawa, pero deep inside, meron tayong mga kanya-kanyang dinadala na hindi na natin kailangan sabihin sa mga tao, sa mga iba na pinapakita lang natin na masaya tayo, naka-smile, pero deep inside, meron tayong parang emptiness nga na sinasabi ni Pastor kanina na nagbigay pa siya ng code na pray, na hindi tayo bibigyan ng Panginoon ng problema kung hindi natin kakayanin.
Doc Doc.
At pag bumigay tayo sa mga pagsubok na yon, tayo rin naman ang talo sa mga pagsubok na binibigay niya. Kaya tiwala lang, ilang taon akong nagtiis para muli akong ganito, kumbaga para muli ko ulit makilala or mapatunayan na may pag-asa. Lahat ng pagsubok na binibigay sa atin eh merong pag-asa.
At tamang-tama, nakatutok sa atin, nakikinig o nanonood sa Facebook.
Huwag lang tayong susuko.
Tita Sol, si Tita Sol Seco, hello sa'yo.
Hello po.
And Tito Ron, Tito Ronnie Fernandez, hello po sa inyo. Yung ating mga, oo, dapat, oo, siguro one time, <coughs> excuse me, kailangan magkita-kita tayo, mag-reunion yung ating group.
Hello po, hello po. Yung ating mga kasamahan. Oo, oo nga, sana nga matupad yan. Di bale, nandiyan naman si Ma'am Mirna. Siguro darating din ang panahon na magkikita-kita tayo ulit.